Hindi na dapat kami bumalik dito. Pinakiusapan ako ni Nina na magpakalayo-layo na. Napakatanga ko. Kung naniwala lang ako kay Nina, buhay pa sana siya ngayon. Nagsisisi ako na binuhay pa kita. Sana hinayaan na lang kitang mamatay.
Atoy, pasensya ka na. Alam kong nagkulang ako. Hindi ko naligtas si Nina.
Alam mo, wala nang saysay ang pag-uusap natin na to. Patay na si Nina. Ang tanging pwede ko na lang gawin ay ipaghiganti ang pagkamatay niya. Oras na para mawala si Benito Balmores sa mundong ito.
J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa.